So ito, breaking news. O, nirekomenda ng NBI na magsampa ang DOJ ng kaso ng criminal case laban kay VP Sara Duterte in connection with the controversial death threat laban po kay Pangulong Bongbong Marcos. Okay? So, according to NBI Director Jamie Santiago, he recommended the charges against the VP involving grave threats and inciting to sedition. Okay? So last November 2024, in a virtual press conference, Duterte mentioned that she had arranged for someone to kill President Marcos, First Lady Liza, and Speaker Martin. Ayun. Malacanang then promptly classified the statement as an active threat and urged the PSG to take immediate action. Okay, so inimbestigahan kaagad to ng NBI nung panahon na yon, o, pero for whatever reason ay hindi po nakikipag-coordinate, hindi tumutulong o hindi kung hindi nakikiisa sa investigasyon yung pong kampo ni VP Sara. Kung para sa kanya ito ay joke lamang, kung para sa kanya ito ay, pero sinabi nga niya no joke eh. Yun ang ano doon eh. Mabigat doon eh. Eh ito po ay sineseryoso ng ating pamahalaan when you give out a death threat against a sitting president at yung pong membro ng kanyang pamilya, yan po ay sineseryoso talaga ng batas at kailangan po talaga maimbestigahan. Kung siguro kung nakipag-coordinate siya nung iniimbestigahan ito ng NBI nung mga simula pa lang, eh baka mas maayos po yung kinalabasan. Ngayon po, eh mukhang magsasampa na ng kaso yung DOJ. So yan po ang nakikita natin kung paano po ang magiging direksyon nitong laban ng mga Marcos at ng mga Duterte. Kasi po hindi pwede yung walang consequences yung mga ganyang salita. Eh, nasanay kasi yung mga Duterte, magsasabi lang papatayin si ganito, papatayin si ganon, nang walang mga consequences. Lahat po ng sinasabi po natin, eh meron pong karampatan na epekto. At kung meron tayong nilabag na batas, eh kailangan pong panagutan yung pong paglabag na yon. At yun na nga yung nangyayari kay Duterte. So ang problema niya dito, meron na siyang iniisip na impeachment kung saan pwede siyang perpetually barred from public office, o tapos meron pa siyang mga criminal case na galing dito sa kanyang death threat laban sa Pangulo, at kung meron pang ibang mga lumabas na kaso sa ombudsman o kung ano man doon po sa mga Piattos na yan. So kaliwat kanan po ng mga kaso ang kakaharapin ni VP Sara Duterte at mabigat po talaga ang laban. Eh, mahirap talaga pag kalaban mo yung admin. At nakita naman natin kagabi kay Pangulong Bongbong Marcos kung gaano po siya palaban laban sa mga Duterte. Kung napanood nyo yung speech niya kagabi doon sa Laoag, o di ba? He called out yung mga senator nung kabilang side na Sila ay yung senador daw sa admin sa Alyansa hindi involved sa EJK, Tokhang, o hindi involved sa mga POGO, hindi involved sa mga korupsyon ng pandemya. So yung mga Pharmally siguro yon. Hindi involved yung sa sinabi din niya yung about kay Quiboloy, parang bulaang propeta. So talagang palaban po si BBM. Are we seeing a different side to him na ngayon mas palaban? And I think dapat dati pa niya ginawa, pero ngayon niya sinimulan, ngayong campaign season, ngayong campaign period na, eh doon niya talagang he is really pushing para po matanggal yung mga Duterte at yung kanyang mga kaalyado out of public office na hindi na ma-elect kahit sino doon sa senatorial lineup ng Maisug, ng kampo ni Duterte. So mabigat po yung laban. Critical po ito kasi kung sino ang mai-elect na mga senador sa susunod po na eleksyon, yan po ang boboto doon po sa impeachment. Kung magsimula man ngayon o hindi. Ito pa yung isa eh. Lumalabas din sa news eh, na sinisimula na yung proseso na paghahanda para po sa mga bank records ni VP Sara. Okay, na lalabas. Kasi kasama ko parati si Trillanes, yan parati sinasabi sa akin, lalabas at lalabas sa bank records yung mga illegal na transaksyon na ginagawa, yung pagtanggap ng pera mula sa dubious individuals, sa mga tao na related sa droga o sa mga illegal na gawain. Lalabas po yan. Yan yung mga unang lalabas at hindi ko maisip kung paano malulusutan yan ni VP Sara. So ang kaliwat kanan yung pong mga kaso na parating po sa kanya. At dito natin matitignan kung gaano ka kakayanin nitong kampo ni Sara in handling itong mga pressure na situation na to. 'Di ba? Maingay sila sa online, magaling sila sa online, pero ang bottom line dito, kapag meron kang illegal na ginagawa, eh kailangan mong panagutan sa batas at kailangan mong harapin. So abangan po natin saan pupunta to. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.